Andun si Reman at si Ray.
Lalo na nag-inuman yun.
Wait.
Kaya nga, ginawa daw ni Ray si Reman sa kay Pamela at sobra na daw nalululong sa daw.
Wait.
Sino?
Si Reman. Pinataoy na daw ng mga anak at asawa.
Tang.
Nagtutulak na daw. Tapos,
Oh.
Okay lang siya. Okay lang.
Bayarin na. O kaya kay Ate Risa.
Ay, ang iniya.
Ito may eco bag ko.
Kay Aisen.
Ano to? Kasi bayaran mo kay Ate Risa.
Ay.
Anak,
Kakain eh.
Anong balak mo, ha?
Mama!
Saan tayo kakain?
Mama! Bebe.
Pero ko muna isa. Ano?
Ah.
Pasensya na po kayo kung gagamit po ako ng pag-aalimbawa.
Ah.